Wasak an ninutan na porsyon kan pick-up na ini makalihis na mahagop nin tren mag-aalas diyes nin aga kan nakaaging Domingo sa Balatas Railroad Crossing, Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Binisto ang driver kan pick-up na si Beverly Bihag, treinta y tres anyos, may agom, asin residente kan Purok dos Santo Domingo, Bula, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Froilan Juben kan Pili Municipal Police Station, nagdire-diretso sa pagbalyo sa riles ang driver kan pick-up makalihis na dai kaini nadangog ang pagbusina kan tren na nauli sa disgrasya.
Bali, ang description katong pick-up, ano siya, Mitsubishi Strada. Tinamaan niya yung ano, part ng unahan kasi papa, papatawid pa lang naman sana siya dun sa riles. Sa may uh, parting bumper sa right side ng bumper, yung damage niya. And then na-affect din yung ano kasi, yung parang sa ano niya, sa engine. Ang bala nag-report yan, ma'am, si mga nandun na residente din sa lugar. Uh, ni-report sa station. Kaya agad na namang uh, pinuntahan ng ating ano namin sa personnel ng Pili M P S. Then nag-conduct din naman kami ng investigation sa area. Kung ano talaga nangyari.
Biyaheng Legazpi Naga ang tren mantang pauli naman hali sa Lamayan ang driver kan pick-up na maswerteng nakaligtas sa insidente.
Bali, ang nangyari, ma'am, uh, pumunta na lang sa pumunta na lang kami dun sa station nila sa Pili, and then uh, yung uh, yung driver din ng pick-up at nagkaroon na sila ng ano ma'am, parang uh, initial settlement. Uh, wala namang pananagutan yung P N R sa nangyari kasi aminado naman yung may-ari saka yung driver ng pick-up na sasakyan na pagkakamali naman kasi nila yung ano, yung nangyaring insidente. Mga ganyang uh, mga ganyang tatawid tayo sa ano, sa lalo na sa uh, parte ng riles, uh, ugaliin nating uh, tingnan kung or pakinggan kung mayroon na talagang tatawid na, na tren o ano pa man dyan sa riles para maiwasan natin ang mga ganyang insidente. Ano po?
Magigurumduman, haros mawasak man ang sarong pick-up truck makalihis na masalpok man nin tren sa crossing nin riles sa Purok otso, Barangay Cabangan West, Legazpi City, aga kan nakaaging Abril sais. Maswerte man na nakaligtas ang driver kan pick-up. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.